Ah, ano? Akala mo kasya ang cellphone? Yan, yan. Yung mukha mo hindi kasya sa screen. Oh, di ba? Oh. Resulta na. Oh, di ba? Sabay layas ka ngayon, wala kang magawa, magtrabaho ka na. Na, resulta na, Marlina. Oh, na, magtrabaho ka na. Hindi sige mo pang marites. Hindi ka sali sa marites namin. Hindi ka kasali sa marites namin, Marilyn.
Dati na naman ang kaldero ni Jandy.
Ma.
Ah.
Agom. Bakit yung mukha mo hindi kasya sa screen? <laughs> Na, wala kang magawa, magtrabaho ka na lang. Sus, sige mo pang marites. Agoy. Ay, ay, agoy, agoy, ang mga bully, oh. Ah! <laughs> Kawawa naman yung mga bully, loser yung bully. <laughs> Ay, <laughs> wag ka na. Oy, ay. <laughs> Bulong-bulong lang, siya lang nakakarinig. Agoy, siya lang yung nakakarinig. Kawawa naman. Akala mo ah, bully. Bully. <laughs> Ay. Akala mo naman, ang laki-laki ng kamao niya. <laughs> Ay, naku, kawawa naman. <laughs> Hanggang ganyan na lang yung magawa ng bully kay busy. <laughs> Ay, naku. Ay, yan. Tatlong M man ta, tatlong M man sana tayo pero mga bully gyud mo. <laughs> Ay, nako. Loser. Loser ang busy. <laughs> Oh. Ay, hanggang ganyan na lang ang magawa. Pasensyahan na lang. <laughs> Na, nag-crack. <laughs> Resulta na. Na, resulta na pagsabit sa ngabil, wakwak. <laughs> Ay, nako. Ano, resulta na. Ah, lalim? Oh, magtrabaho na dyan. Sige mo pang pangmarites dyan. Ay, si Pudra. Nakita mo yung chicks mo doon pa? <laughs>
Naligaw na ako. Ibang bahay ang pinuntahan noon.
Di ka taga doon yun pa. Saan nga yun? Saan nga yun <laughs> lugar? Kung gusto mong katayin namin yung anak mo doon, di kay, di kay magaya yun doon. <laughs> Huwag mong ihaharap yun sa amin, kakatayin namin yun sa harapan mo. <laughs> Ay. Ay. Kabuang, kabuang ko ba?